Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis.
Wow! Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan? Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gom.
Ang iTunes?
Ang galing! Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig!
Ikaw!
Sige, wala yon. Espesyal at susunod.
Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap? Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow
Grass. Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nagyayelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na mga kaibigan.
Salamat.
Napakaliit ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Naku. Kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Oh my God.
Mga babae, ayos lang ako. Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan.
Ang mga noodles na ito ay may kamangha-manghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito? Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isa kasya.
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Mukhang mangha-mangha. Ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng ganun kabilis. Oh, mga bagay, sayang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi ba ito sa'yo? Oo. Oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oo, walang modo. Ang lupit tingnan yan. Oh, gawa ito sa marmalade. Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha. Anong swerte! At halos
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya,
Halika, akin ito.
okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito.
Una, hatiin natin ito sa dalawa.
At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Salamat!
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige ulit.
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito? Hmm? Oo. Gustong gusto ko ito. Oh, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako. Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hairdryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo! Oh, ang sarap tingnan! Oh, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow.
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula.
Oo, oo, mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Hindi ito naging maayos.
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, huwag mo nang pangarapin yan.
Nakakainis.
Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una.
Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman! Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rock ko!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol.
At paano mo?
Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan. Oh, natapon ang bula sa mesa. Ako! Mag-ingat ulit kayo.
Oh, saya! Sobrang daming paputok!
Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng niyebe.
Tingnan mo kung ano ang bakla.
Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang nakaka...
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati.
Percent!
Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hinday. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis.
Kita tayo!
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka.
Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Peter, umalis ka!
Paboritong kulay ay asul. Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito? Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin! Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito! Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali, mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mabagong cloche, mga dinggies.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa!
Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito!
Zoom! Chime!
Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan! Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito. Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag-i-enjoy sa aking tsokolate.
Mahal kita.
Subukan natin ang mga french fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap!
Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.